Okay, good morning Pilipinas. Binagyo na tayo dito sa Taytay. Gabi na nagawa yung bangka natin kaya hindi pa tayo nakakauwi. Inumaga na tayo dito, gininaw, nilamig. Siyempre, magdamag kami basa sa ulan. Hindi pala basta-basta magkabangka kasi bago na ayos. Pumunta pa ng Puerto Princesa para makabili ng pyesa ng bangkang nasira. Ayun, mag-almusal na siguro tayo, pauwi na tayo. Ayos na yung bangka. Kausapin natin itong mga kasamahan natin kung ano ba dito sa kanila. Tara. Yung kwarto ng ano natin, oh. Oh.
Tingin ka doon, tingin doon.
May ilaw pa. Uy!
Uy, tingin ka doon, oh. Uy, ayan, tingin doon, ayun, oh.
Bibi!
Oh.
Uy, gising na!
Uy!
<laughs>
Hi, good morning Pilipinas!
Ano balita?
Ito nga, kagabi nga eh, masyadong malakas ang ulan.
Ano yung basa?
Basa nga eh.
Kuha mo, pigaan natin dito. Pakita natin sa kanila kung ba binasa dyan.
Wala.
Grabe naman kayo dyan. Oh.
Ito, wala talaga. Sobrang lakas. Ayan.
Sobrang... Ayun, napipigaan, oh.
Eh, wala.
Oh.
Pinigaan na talaga namin ito kagabi.
Oh, pipigaan, oh.
Oh. Ayan, oh.
Pinasok kayo ng ulan dito.
Oh, pinasok kami ng ulan. Hindi nga nagpaalam yung ulan eh.
Dito. Bantay sila dito, sila na dito eh.
Wala.
Silang, ano, tumao dito sa bangka.
Mamaya na, Okay na yun, okay na.
Okay na yung makina, boss.
Makakaalis na rin tayo ngayon.
Ano ba nasira? Ano dito? Ano ba nasira?
Nasira yung transmission niya.
Tayo ka dito, tayo ka.
Nasira yung transmission niya. Meron tayong kailangan na palitan na bearing. Eh ngayon, galing sa Puerto. Ito sinabi ko, galing siya sa Puerto. Inabot kami dito ng hanggang alas 10 para lang magawa. Para makauwi nga naman, makauwi tayo.
Ay, hindi pala biro magkabangka.
Oh.
Ano ginastos namin sa ano, bearing-bearing lang.
Oy, oo. Ganun lang, bearing lang. Magkano ba nabayaran?
Umabot na kami ng ano, 20.
Oo, yun.
Tapos yung lahat-lahat ng ano, lahat-lahat ng gastos na. Bali yung pumapatak na itong bangka na to ng 400.
Ayun talaga.
400,000. Hindi pala biro, no.
Okay. Ay, hindi biro magkabangka. Ah.
Grabe, 400,000 ang ginastos na itong bangka. Kabuuan na ito, 400K na. Pero kahit pa paano, nakarehistro na siya sa munisipyo. Pinarehistro namin siya kahapon. Kaya wala nang problema. Ang problema lang nito, katig. Ayun, oh, nabalian pa tayo ng katig.
Katig. Balian parang katig.
Sobrang ano, lakas ng hangin.
Sobrang lakas ng hangin.
Na sobrang lakas ng hangin.
Ah.
Paikot-ikot yung sakayan. Buti na lang. Eh, medyo maganda, ganda-ganda yung pantalan dito. Medyo cover.
Okay.
Okay.
Okay lang. Sabi nga ng ano, mga followers dyan, baka nabudol daw ako sa pagbili nito. Kasi sobrang mahal. Kakabili lang, sira agad. May kasama talaga yun sa buhay. Ayun si Kapitan. Kap, okay na ba itong bangka na to?
Okay na.
Okay na, okay na.
Okay na.
Tara.
Okay na, okay. Hanggang doon na muna. Mag-almusal muna kami, magkakape. Magdamag Okay, see you next vlog.
muna tayo.
Teka, teka, teka. Gusto mo bang pumaldo katulad ko? Ganito lang yan, guys. 777 PNL. Mag-register ka na, mag-download ka na, at syempre, pag naka-register ka na, hanapin mo lang dito ang ating paborito, itong Super Ace. Alam mo naman, ito ang ating paborito. Dito tayo pumapaldo. At ayun na nga, pipindutin mo lang dyan yung continue. Ayan, continue. Tapos play na tayo, play. Ayan, lalabas na yan lahat dyan. At pipindutin mo lang tong X. X. Tapos X. Buy bonus tayo, buy bonus. Tapos mag-bet tayo ng, lakihan na natin guys, lakihan na natin para paldo-paldo talaga. 100, 200, 500. 500. Okay, buy play tayo. Buy play. Scatter kagad, dalawa. Dalawa, tatlong scatter. Tingnan mo, tatlong scatter. Tatlong scatter. 10 spin. 10 spin. Napakasimple. 1 spin. 1 spin. 2 spin. 100, tumama na tayo. 100 pesos. Ang 500 natin, tumama na ng 100 pesos. 500 pesos, bawi na tayo. Bawi na tayo. Nanalo pa ng 300 pesos. Scatter again. 2,700. Kita-kita mo na. 19,000! 19,000! 19,500 natin! 19,000, mamen! Mamen! 19,000! Scatter again! Scatter again! 22,000 na! 22,000 pesos! Ang 500 pesos natin! 22,600 pesos! Ganyan lang kadali pumaldo dito.
Mag-register na kayo sa PNL 777! Ang sarap pumaldo!